Inaasahang malapit ng matuldukan ang mararahas na sagupaan ng tropa ng pamahalaan at mga armadong grupo. Itong tinalakay sa Peace Forum na pinangasiwaan ni Communications Secretary Sonny Coloma. Si Noel Perfecto sa detalye.
Tagumpay ang pinatupad ng panel discussions ng iba't ibang sektor na nakiisa sa talakayan hinggil sa kalagayan ng peace process sa bansa. Mismong si Communications Secretary Sonny Coloma ang naging moderator sa naturang panel discussions na sinamahan ng Office of the President on the Peace Process o OPAPP, security groups composed of General Sammy Pagdilao, Brigadier General Leo Ferrer ng AFP Peace Process at ng pribadong sektor. Bago pa man magsimula ang talakayan, inanunsyo na ng pamahalaan na hindi na magtatagal pa at tuluyan ng matatapos ang lahat ng klase ng armed conflict sa bansa, partikular sa pagitan ng puwersang gobyerno at ng concerned groups ng MILF, MNLF, CPP, NPA, NDF at ng iba pang mga grupo. Ayon kay Secretary Coloma, layunin ng naturang pulong ay para mapalakas pa ang ideology sa kapayapaan, pagrespeto sa mga peace efforts ng magkabilang panig at ang pagkapanalo ng katahimikan at kapayapaan sa buong bansa.
Malayo-layo na rin ang ating narating, ngunit marami pang dapat na matamong layunin, no, para magkaroon ng ganap na kapayapaan sa ating bansa. No? Malaki na ang progreso dun sa Mindanao, yung sa MILF Peace Talks, pero marami pa ring hamon dun sa aspeto ng CPP, NPA, NDF. At yung mga closure agreements ay tinatapos na rin natin. No? Pero mataas naman ang ating pananalig na sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor, makakamit natin ang minimithing kapayapaan.
At tulad ng inaasahan, layunin na nasabing kumperensya ay ang matiyak ng pinagsanib na samahan na magkabilang panig para makamit ang isang matagumpay na usaping katahimikan at kapayapaan nationwide. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.